Dalawang babae patay nang pagsasaksakin sa condo sa Cavite. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Karumal-dumal ang ginawang pamamaslang sa dalawang babae sa kanilang condominium unit matapos silang pagsasaksakin sa Imus, Cavite. Ayon sa otoridad, ilang kapitbahay ng unit ang nakatuklas sa krimen at kaagad na tumawag ng pulis. Dito na tumambad ang mga duguang bangkay ng mga biktimang sina Aldena Popelo at Kirby Salvador matapos buksan ang kanilang condo unit. Natagpuan din ang isang ice pick sa crime scene na posibleng ginamit sa krimen. Nakunan pa sa CCTV ang dalawang sospek na pumasok sa unit. Hindi naman nagtagal, dumiretso sa pag-alis ang isa habang nagpunas pa ng sahig ang nakapulang sospek bago sumunod. Lumalabas na ang nakapulang sospek ay ang babaeng live-in partner ni Popelo. Tinutugis na ang live-in partner ng biktima at inaalam na ang pagkakakilanlan ng isa pang sospek at ang motibo sa krimen. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.